Eh, tigilan na nila yung pagtatawa nila sa akin kasi natatakot ako para sa kanila na parusahan sila ng Panginoon Diyos kasi hindi naman ako pinagtatawanan nila, sister. Sa tingin mo ba sino ang pinagtatawanan nila, sister?
Yung kumakasanggapan sa iyo, si God ang pinagtatawanan nila.
Kaya nga, sabi ko, natatakot ako para sa kanila, sa ginagawa nila sa pagtatawa sa akin. Sabi ko, ako, hindi ako humihingi ng kahit na anong kabayaran. Ang hinihingi ko lang, Wala akong hinihingi, wala pong money involved dito.
Bayaran.
Nananawagan po ako sa inyong mga kapatiran ko o kapatid ko man o hindi man, sa Panginoon, mananampalataya man o hindi mananampalataya, wala po akong sinisino dito sapagkat ako po'y nirerespeto ko lahat ng relihiyon ninyo. Kung kayo man po, anong klaseng relihiyon meron po kayo, nirerespeto po natin yan. Ang importante po dito, kung gusto niyo pong gumaling, humingi po tayo ng tulong sa Panginoon at magtiwala po tayo sa Kanya sapagkat yun lang naman po ang hinihiling niya, na ibigay po natin ang pagtitiwala sa Kanya at siya po ang kilalanan natin, kilalanin natin, Panginoon ng buhay natin. Di ba, Sister Yoli?
Okay, so,
Ito nga po, nag-live nga po kami ni Sister Yoli. Ito po, para sabihin ko sa inyo, nag-live po kami nung nakaraan kasi po, nag-uusap kami nito ni Sister Yoli. Ang nangyari po sa pag-usap namin ni Sister Yoli, ay nag-teleport po yung kanyang bahay. Ang kanya pong bahay na iniikutan ng camera, kung nakita po ninyo yun, sa YouTube din yata yun, sis eh. Yung mga pinapakita doon sa mga ano, yung parang mga magagandang bahay na may bathtub pa. Pero ang nangyari, bahay mo yun, sister eh. Sabi nga ng bayaw mo, hindi bahay ng sister Indo ko yan. Iba yan, pero bakit nandun ka? Nandun ka, sister eh. Kitang-kita ka, nandun ka sa bahay, pati mister mo kumakain. Kaya tayo nag-live nung mga oras na yon. Kaya nga po kami nag-live noon. Kung papanoodin po niyo yung Najin, kaya ko po inihiling sa inyong mag-subscribe po kayo sa aming YouTube channel. Hindi po namin hinahangad dito ang pagsikat. Hindi po namin hinahangad dito na kumita kami. Ang hinahangad po namin dito, mapanood po ninyo ang katotohanan kung papanong himala po at paano pong ipinakikita ng Panginoon na ito na po yung katotohanan na nandito po siya sa atin upang tumulong pagalingin ng mga may karamdaman, Sister Yoli.
Amen.
Kaya po sinasabi ko, wala po ritong money involved. Kaya ito si Kaligin, sinasabi ko, ito Kaligin, maliwanag itong pinananawagan ko sa mga tao. No money involved po dito. Kung kayo po ay gagamutin dito, at kayo po ay may manghihingi at magsisingil sa inyo ng donation, wala po ito.
Wala.
Kontakin po ninyo kami dito sa Kanijin, ito pong Nijin Evil Spirit Hunting with Angel, at mag-subscribe po kayo. Kaya po namin sinasabing mag-subscribe kayo upang maging updated po kayo sa mga mangyayari pa po. Ito po kasi mapapanood nyo dahil i-update ko po ito eh. At ang gagawin ko po dito, sa tuwing magagamot po, magla-live po ako. Ipakikita ko po sa inyo mga tao, lahat tayong mga magkakapatid sa Panginoon o hindi tayo magkapatid sa Panginoon, kapatid ko pa rin po kayo. Ito po ang Panginoong Diyos at ito pong mga anghel na nasa likod ko, hindi nyo man po nakikita ito. Ako po'y nakikita ko kung gaano po nila ako pinoprotektahan. Hindi po ako nagpakita sa inyo ng mukha na matagal nung ako po'y nagsasalita pa lamang sapagkat natatakot po ako. Pero ngayon po hindi na po ako natatakot sapagkat alam ko po sa pamamagitan po ng pananalangin sa akin ng aking mga kapatiran, katulad nito ni Sister Yoli, nasabi niya sa akin, "Sis, magpakita ka na, mag-live tayo. Kasi alam mo bakit? Pakita mo na ito na yung kaloob ng Panginoon Diyos upang ipaalam mo na sa mga tao na pwede na silang matulungan lahat ng may karamdaman." Hindi ba, Sister Yoli?
Yes, sis.
Ang sabi mo pa sa akin, kaya po ako humarap na ng ganito at ako po'y nagpapakilala sa inyo. Ako po ay si Mary Ann Webb Mariano. Ako po ay si Mary Ann Webb Mariano. Ako po ay gumagamot sa pamamagitan po ng itinalaga po ako ng Panginoong Diyos at nagtalaga po siya ng mga anghel upang kumuha po ng mga karamdamang ipinagkaloob ng mga kadiliman sa mga taong may karamdaman. Ako na po ang nagsasabi sa inyo ngayon na wala po tayong karamdaman na ibinigay ng Panginoong Diyos. Ang nagbigay po sa atin ito ay ang kadiliman. At ito po ang magpapatunay si Sister Yoli, na siya po ang magpapatunay nung papanong tanggalin ng mahal na Panginoon sa pamamagitan ng mga anghel kung papanong napaso at nakuryente ang mga langaw na yan, bangaw na yan. Yan po'y demonic po yan. Yan po ang tinatawag na ginagamit po yan sa barang. Yan po'y barang gawa po ng masamang espiritu po yan. Di ba, Sister Yoli?
Yes, sis. Gawa talaga yun ng ano. Bad spirit yun.
O yun. Kaya ngayon, at saka saan ka nakakita?
Bad spirit yun.
Halos, sabi mo nga, halos mapuno yung bote.
Kasi,
Yung bote ng holy water, di ba? Na ipinalagay ko sa'yo.
sis.
O, kaya ngayon po,
Kalahati naman yun, pero marami talagang langaw. Marami.
pero kung sa tansya mo, bibilangin mo, halimbawa, nasa mga ilan yun, sister?
Kalahati yun.
Mga nasa ano yun? 300? Gano'n.
Ah, mga ganon.
Kulang-kulang 300.
Oo, mga ganon, ano?
O, marami.
Oo.
Marami.
Oo.
Saan manggagaling yun?
Oo. Oh, so ngayon, Sister Yoli, total ito na isang halimbawang pagpapatotoo. Ito may marami na po magpapatotoo nito sapagkat ito pong gamutan na ito, sasabihin ko po sa inyo, nananawagan po ako sa mga tao, yung magpapagamot po, siguro po tatanggap po tayo mga 10-10 lang muna po. Kasi ang kailangan ko pong telepono dito, 10 rin po. Sapagkat teleport po itong ginagawa nating gamutan.
Teleport.
Teleport po ito. Ang telepono ko po ay 5 lamang po. Hindi pa po, kung tutusin niyo po, itong mga telepono ito, dapat naipadala na po ito sa apo ko eh, sa Pilipinas eh. Hindi ko po ito napadala. Kaya yung mga apo ko sa Pilipinas, huwag kayong magdamdam sa lola niyo, sa uwa niyo, no? Kaya ko lang ito hindi na ipadala, ginagamit ko ngayon sa paggagamot muna, mga apo ko sa Pilipinas. Dapat ito, ipapadala ko to, sister eh. Itong mga telepono to. Pero sa ngayon, hindi ko muna ipinadala dahil nga inatasan tayo ng Panginoong manggamot. Eh, ang kailangan ko pong telepono, kailangan po may telepono ko bawat isang gagamutin ko. Sapagkat ang isa pong gagamutin, kailangan po, eh, naka-teleport po tayo. Actual po tayong ganito, video call po. At nililiwanag ko po sa inyo, ito po ang makakapagpatunay sa inyo si Sister Yoli, no money involved po rito. No money involved.
Wala.
Wala po, kung hindi ang paniniwala at pagtitiwala sa Panginoon, kapit po tayo sa Panginoon, sister.
Samantalang kung magpapagamot ka, nako, aagos ang pera mo, lalo kung mahirap ka.
Eh, yun na nga ang gusto ng Panginoon, magamot.
Wala na lalo. Yun nga.
Yes. Ngayon ito, kaya nga po ako magsisimula ng gumamot sapagkat may napatunayan na po tayo na ilan na rin po ang napagaling. Ito nga pong brother-in-law ng kapatid na si Yoli, ang sabi niya nga po, sister, tatingin ko magaling na ako. Pakiramdam ko magaling na ako. Sabi ko, bro, wag mo munang pwersahin ang sarili mo. Kasi ang ano daw niyan eh. Sis, ang pagpapahirap daw pala sa kanya, bali nung November pa raw nung nakaraang taon. Isang taon na pala ngayon yun eh. Isang taon na. Pero 20 years na raw siyang nagbalik loob sa Panginoon. Ika nga pumunta sa liwanag. Kaya ngayon, pinapatay na siya ng demonyo kasi nga gusto na ng demonyo kunin ang kaluluwa niya sapagkat gusto na niyang magbalik loob sa Panginoon. Yun po yung pinaliliwanag ko dito, no po. Yung mga gustong magbalik loob sa Panginoon, yun po ang pinapatay ng masasamang espiritu sapagkat gusto na po nilang kuhanin ang kaluluwa ng demonyo. Ngayon, ayaw naman po ng Panginoon. Bakit po? Bakit po tayo nandito ngayon? Di ba, Sister Yoli?
Oo, sis.
Ayaw ng Panginoong kunin ng kadiliman ng kaluluwa ng mga pinapatay niya sa pamamagitan ng karamdamang sinusumpa niya. Sinusumpa niya sa pamamagitan ng karamdaman. Kaya ngayon ng Panginoon, ito, nagsimula yung third eye ko, dito ipinakita po sa akin ang katotohanan. Na ang katotohanan ay hindi talaga totoo po ang multo. Hindi po totoong aswang, hindi po totoong manananggal, hindi po totoong black lady. Lahat po ng pinagpapakitaan niyan, base po sa paniniwala ng taong pinagpapakitaan nito, Sister Yoli. Kung ang paniniwala mo may aswang, yun ang ipapakita ng demonyo, bakit kamo? Kasi nga, kaya nga nabanggit ko, ito sinasabi ko, hindi po ako nagsasalita dito ng ano, description lang po ito, no? Na ang pinaliliwanag ko po sa mga ghost hunter na yan, na nagpapasalamat ako sa kanila sapagkat kung hindi sa dalawang mata kong nagbukas na third eye, doon ko nakita kung paano sila nililinlang ng kadiliman, Sister Yoli. Biruin mo, nagpanggap na madre na puputol ang ulo. Eh, kitang-kita ko yung demonyo eh, yung gorilla. Siyempre, pag nagsuot nga naman ng damit na puti, na pangmadre, iniisipin ngayon ng mga tao, eh, nagmumultong madre na pinutulan ng ulo kasi ang kasaysayan daw ng madre yun, pinutulan daw ng ulo yun, ginahasa daw yun, pinatay at pinutulan pa raw ng ulo. Na ngayon daw, naghihimaksik daw yung kaluluwa na hindi po totoo yun. Ang kaluluwa po natin, kung tayo po ay mananampalataya, diretso po tayo sa Panginoon. Ngayon, kung hindi po tayo mananampalataya na tayo po ay namatay nang tayo po ay masamang tao, doon po tayo mapupunta sa Hades. Yung pong Hades, yun po yung may mga nagpatunay na tao na sinasabi nila na nakita daw niya si Michael Jackson, may nakita daw siyang mga artista, na marami daw siyang sinasabing mga personalidad na mga sikat, Sister Yoli, na nakita daw niya sa impyerno. Hindi po yung impyerno yung nakita noong mga namatay na yun. Ang nakita po nila ay Hades. Sapagkat meron pong isang lugar ng daigdig na ginagalawan natin na pinamugaran po ng demonyo na nagliliyab din po sapagkat pinahihirapan nila yung mga taong pinatay nila ng kadiliman. Sapagkat naging namatay sila na masamang tao sila eh. Kaya nga ngayon, ang ginagawa ng Panginoong Diyos, binibigyan ng pag-asang pagalingin yung mga may karamdaman upang sa ganun hindi makuha ng kadiliman, Sister Yoli. Yun ang dahilan kung bakit ako ginamit ng Panginoon. Kaya ito, nung una, naguguluhan pa ako, Sister Yoli. Ang sabi ko, bakit nagbukas ang third eye ko? Sabi ko, mukhang may mission ako. Ngayon, bukod sa pagbubukas ng third eye ko, hindi ko akalain na binigyan pa ako ng karapatan ng Panginoon Diyos, huhulihin ko ang mga, sabi ko, nahuhuli ko ang mga masasamang espiritu, nakikita ko, yung pala, mga anghel pala, bit-bit nila, pinapasok nila sa holy water.
Eh, biruin mo, Sister Yoli, bigyan ka ng karapatan ng Panginoon Diyos, hawakan mo ang holy water upang ipasok ng mga itinalaga niyang mahal na anghel ang masasamang espiritu sapagkat sobra na ang ginagawa sa mga tao. Pinapatay nila, sinibigyan nila ng karamdaman. Kaya nga po ako na dito ngayon, nananawagan sa inyo, kung sino man po may karamdaman, po pwede po kayong magpagamot. Una po sa lahat, kung gusto niyo gumaling kayo, manampalataya po kayo at magtiwala po kayo sa Panginoon sapagkat siya po ang magagamot sa inyo, hindi po ako. Ako po ay kinasangkapan lamang po ng Panginoon at ginamitan po ng Panginoong Diyos na italaga ang mga mahal na anghel upang gamitin na kumuha ng masasamang espiritu na ipinasok po sa loob ng katawan natin. At ito po ang sasabihin ko sa inyo. Kaya po nakakapasok sila sa buong katawan natin. Sila po ay pumupunta sa tubig natin iniinom, sa pagkain natin kinakain. Pag ininom natin, kinain natin, nakakapasok po sila sa loob ng katawan natin kasi nga po espiritu sila. At kung hindi po nagbukas ang third eye ko, hindi ko po maiintindihan lahat-lahat ng mga bagay na to na ngayon po, na ipapaliwanag ko po ng tama sa inyo. Ang una pong paliwanag ko kung bakit po tayo binigyan ng karamdaman ng kadiliman, dahil ang gusto niyang pangunahan ng Panginoong Diyos, kunin ang kaluluwa nito na ayaw ng Panginoon. Kaya po ito itinalaga tayo dito bilang isang tao upang makapaggamot siya. At nagtalaga siya ng anghel na kukuha ng mga karamdamang isinumpa ng kadiliman. Ito pong nililinaw ko po sa inyo. Maliwanag pa po sa sikat ng araw. Wala pong karamdamang ipinagkakaloob ang Panginoon Diyos sa atin. Kay high blood ka, kay low blood ka, kay inatake ka sa puso, kay meron kang sakit na bukol, meron kang leukemia, meron kang cancer. Lahat pala to, sister, sumpa ng demonyo. Kaya ngayon, kung gagaling ka dito, sister, base din naman sa paniniwala mo.
Oo nga, kasi,
Kung ipagkakaloob mo sa Panginoon Diyos ang pagtitiwala mo. Eh kung ikaw ay magpapagamot, hindi ka naman pala nagtitiwala, ipupunta ka pa sa ibang manggagamot, abay, hindi na po namin kasalanan yun. Hindi ba, sister?
yes.
Sapagkat kung ikaw ay nagtiwala na sa Panginoon, pinagaling ka na, abay, magtiwala ka na ng lubos sa Panginoon. Sapagkat yun ang gusto niyang mangyari, ang hindi makuha ng kadiliman ang ating mga kaluluwa. Kaya ito po, inililinaw ko po sa inyo, kaya po kami nag-record ng ganito, sapagkat kami po ay nag-uumpisa ng gumamot. At ito pong in-advise ni Sister Yoli sa akin, na sabi niya, sis, huwag kang matakot, ipakita mo na ang mukha mo, ipakita mo na kung sino kang manggagamot. Magpakilala ka na sapagkat hindi ka pababayaan ng Panginoon Diyos, andyan ang mga anghel na itinalaga sa iyo.
Kaya nga,
Amen. Thank you, sister.
amen, Oo, sis.
Lumakas talaga loob ko dahil sa sinabi mo sa akin. Na sabihin mo sa akin yan, mas lumakas ang loob ko, sis.
Amen. Oo.
Mas nagkaroon ako ng kumpiyansa sa sarili ko na kahit na ang demonyo nasa tabi ko, hindi niya ako pwedeng galawin sapagkat ang Panginoon ang naghahari sa akin.
Amen.
Hindi siya.
Amen. Amen. Ang dami pinatunayan.
Kaya maraming salamat po. Maraming salamat po. Una po sa lahat sa Panginoon, sa itinalaga niyang mga anghel at sa mga taong itinalaga niya upang maging kasapi sa misyong ito. Ito pong misyong ito, Sister Yoli, palagay ko kasali ka dito. Sapagkat ikaw ang ginamit ng Panginoong Diyos upang magdasal sa mga taong gagamutin. Sapagkat kung hindi rin natin dadasalan ng personal, hindi pa rin ganun kalakas, ka-powerful ang pananalangin. Kailangan at least dalawa, tatlo o apat kayong nananalangin upang ang Panginoon Diyos at ang presensya niya ay lumakas.
Yes.
Sapagkat nasa lakas ng pananampalataya natin yun.
Amen. Yes, sis.
Kaya ako nagpapasalamat sa iyo, Sister Yoli.
Totoo yun.
Kinasangkapan ka ng Panginoon. Si Kaniji, nagpapasalamat ako sapagkat ginamit ang kanyang YouTube channel dito sa pamamagitan ng YouTube channel namin na ito. Ikaw naman, Kaniji, linawin mo rin ang iyong YouTube channel sa atin ito, mission nito na ibinigay ng Panginoon sa atin. Malinaw na ang misyong ito, sabi ko nga sa iyo, itong YouTube channel natin na ito, ito'y hindi atin, sa Panginoon ito, hindi atin ito. Sapagkat ginamit niya lang tayo bilang tao upang makapaglingkod tayo sa mga tao. Ngayon, nananawagan po kami, Sister Yoli, no money involved po rito.
Yes. Yes.
No money involved po dito, ito po'y kawang gawa.
Wala po ano.
Sapagkat presensya po ng Panginoon Diyos ang nagbigay ng pahintulot na manggamot.
Gawa. Opo.
Hindi po ako ang naggagamot. Ang Panginoon Diyos po, nagtalaga ng mga anghel at nagtalaga ng taong katulad ko.
Opo.
At ako po'y blessed. Blessed po ako sapagkat napili ako ng Panginoon, bagamat makasalanan ako, na nagkasala din naman ako sa mundo, nangalo niya rin ako, nagkasala din ako sa asawa ko, ang asawa ko nagkasala din sa akin, nangalo niya na nakapag-asawa din ng iba na sinasabing kasama niya ngayon sa buhay, na wala naman po akong regret, wala po akong, hindi po ako nagagalit sapagkat kung yan po nangyari, alam ng Panginoon Diyos kung saan kami ilulugar pagdating ng takdang panahon, sister. Di ba?
Amen. Oo, sis. Oo, sis.
Kasi siya naman po magtatakda ng panahon. Pero ako po bilang asawa, na asawa ko pa rin po yan. Sa mata ng tao, sa mata ng Diyos, asawa ko pa rin po yan. Ngayon, ang asawa kong yan, nagkaroon din po ng karamdaman yan, sis. Kauna-unahan kong ginamot yan, sister. Yung asawa ko, sapagkat munti ka na rin mamatayan, hindi man siya maniwala o maniwala man sila o ang mga kaanak niya, mga kapatid niya, kung sino man, hindi man kayo maniwala.
Hindi po ako nagagalit sa inyo. Maluwag ko pong tinatanggap sapagkat alam ko po, ang Panginoon Diyos, meron siyang paraan upang ipakita sa inyo ang katotohanan. Ito po, isang katotohanan na to, na ibang tao na po ang nagpapatotoo, na totoo po talaga.
Kung totoo talaga.
Nakakapagpagaling na po ang Panginoong Diyos sa pamamagitan po ng itinalaga niyang mga anghel. At ako po bilang isang tao.
Totoo, totoo talaga. Totoo talaga.
Kaya sister, sa totoo, nagpapasalamat ako.
Huwag po kayo mag-alinlangan.
Isa ka sa ginamit ng Panginoon. Bakit? Ito ka para magpatotoo. Hindi lang eh. Itong mga taong darating pa sa atin na kung sino man yung gagamutin natin, sister, magla-live tayo.
Oh, sis, oh, sis.
Oh, may kanya ka na? Takot naman ako sa'yo. Bumukas naman yung pinto. Kala ko, mamalang eh, ito eh, nagre-record kami.
Hindi ako nahuli eh.
Nagre-record kami dito ng patotoo namin nila Sister Yoli tungkol sa paggagamot na. Oh, ay, ngayon po, ito na po, tapos na po tayo sa pagpapatotoo natin. Ako po ay magpapaalam po sa inyo at may papakita lang po ako sa inyong kunting pagpapatotoo pa po. Ipapapatuloy ko po to, pero si Sister Yoli po, tatapusin na po natin sapagkat nakapagsalaysay naman na po siya kahit papaano na pagpapatotoo niya. Sister Yoli, maraming salamat sa iyo. Sasalang na rin kita sa ating mahiwagang tubig na holy water.
Yes, sis. Walang anuman, walang anuman, sis.
Okay.
Salamat din.
Okay. Oo.